Yan, dating kasama namin dito sa biking eh. Malakas din dati yan magbike yan. Yan, si Makmak. Oh, malakas din dati yan. Nangiiwan din yan. Di ba, Mak? Malakas din natin magbisikleta yan. <laughs> Uh, what's up ulit mga idol? Good morning. Yan, ito na naman tayo. Sunday ride na naman. So, medyo tanghali ng bagya. Pero bago kami nag-ride, uh, namalengke muna kami ni Mother. So, ayan, tatlo lang kami. At wala na naman si Jay. So, yun. Buti na lang. Maganda yung panahon. Nakisama din. So, ngayon lang ulit kami mag-ride sa medyo malayo. Carmona lang kami. Sa may Davilan at uh, Santa Cruz. Uh, punta natin si brother ron. Buti na lang ah, hindi na umulan. Kagabi ay malakas ang ulan. So, tara. Ah, bagong-bago yan, oh. Ah, bagong-bago. <laughs> Bago ah. Teka, dumaan dito.
Morning. Akala ko sasabay yung Pixie. Ah. Akala ko sasabay yung Pixie.
Kala ko rin eh.
Akala ko sasabay eh. Bitaw bigla eh. <laughs> Loko ba siya?
Iyak tuloy.
So, sa ang ano namin sana doon sa may looban ng San Pedro kami dadaan, kaya lang bago pa na si brother eh. Baka walang pang uwi. Walang pang ahon sa Carmona. So, shout out sa'yo, Jay. Saan ka na naman? Pag ako nagyaya kay Jay ng malayuan, ayaw sumama. Loko to eh. Pag ikaw ang nagyaya, gusto niya sumama sa'yo, Diyos. Loko nga pag ako nagyaya eh. Ba't, ba't ayaw niya sa akin? Di ba nagano na kayo, nagantipulo? Oo. Dito na kami sa paliparan. Akala ko matutuloy sila sa Quezon. Hindi pala. Dapat sinabi mo, Bagyo lang yan, siklista tayo. <laughs> Yun, dito na kami sa main road. Punta na kami ng J M. J M kami dadaan. Lusong kami ng Carmona.
Uy, Baguio. Naka-vlog tayo. Kaya pumasok, naka-vlog ka.
Okay, ito na. Lusong na kami ng J M to Carmona.
Let's go! Eto na!
Okay, pa-Carmona kami. Mamaya dyan kami sa kanto na dyan kami lalabas din. Kasi lang kami mamaya paakyat. So, pa-Carmona na kami. Pababa, Bradley. Mananawa ka sa pababa. Puro lusong to. Lusong. Ha? Mananawa ka sa pababa. Lusong lahat yan. Oo. Ah, sabi ni mama mo.
Ayun.
Oo. Tinawagan ka?
Di naman po. Ah, sinabi ko po, alis po ako.
Ah, si mama mo? Oo.
Eh, nakahiga pa po eh. Pero alam po ni Mama.
Ah. So, yan ang masarap dito sa Pa-Carmona, pababa. Lusong na mahaba. Kaya mananawa ka sa baba rito. At mga pasok pa kami ng ilang siguro mga thirty minutes. Ito ay ginagawa pangit para prod. So ngayon ang ganda na oh.
Saka ano, puro pala yan.
Oo, maputik pa.
Putik.
Pero ngayon tignan mo, ang ganda na.
Taon din, inabot. Dalawang taon.
Aba, matagal na rin tayo din nagpunta rito ah.
Taon na nga. twenty twenty-two yata.
Siguro, oh. Di ba sinara din nito?
Oo. Oh, yung vlog ko, di nawala. Ito yun, nawala.
<laughs> Dito ang ganda. Ang ganda ng pader dati ito, ito mga idol. Ah, yung batong isinilansan. Parang nilandscape na bato.
Na lang talaga.
Ang ganda rito dati. Ngayon nawala na. Lumuwag pa.
Dito, patag lang yan.
Oh, patag lang yan dito. So ayun, wala na yung mga wala na yung mga nagtitinda ron na mga pagkain. Dati mayroon. So, ito na kami eh. Hindi na natin masusubukan si Bradley. Hindi na natin masusubukan si Bradley. Huwag mo ituro para mamaya baka mabigla yan.
Wala, mamaya, mamaya.
Dito mo dalhin yung baka nyo. Ang luwag oh.
May bayad yata dun. Hindi, oh, parang ibang ano.
Wala. Wala.
Picture mo na.
Ano mangyayari dun sa ano?
Bakit? Ito na yung, ito na yung ahon ng Davilan. Ayan na. Wala na si Bradley ah. Lakas ah. Paligo kami ni Diyos. Picture pa kami sa baba.
Kuha na
Malamang.
Kuha na si Chong.
<laughs> Ayan yung isang ano, ahon. Bakit? Na flat. Nadala ka?
Opo. May dalawang extra in.
Nasampulan si tangke. Flat pa. Okay na, ayos na. Pinagpawisan kahit sa pagbomba lang. Ang lalaki ng mga pambomba nila. Hanip na pambomba yan.
Cute size.
Parang yung gaya sa'yo yata eh, pang-practice mo ata pang C R eh. Oh, ayan oh, yeah. Parang ganyan din yata kanipis eh.
Grabe ka naman.
<laughs> Hindi matanggap. Nangyari? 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 Ha? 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 Saan? Ha? Oh, si Bradley. Okay, dito na kami kakain. Linakad ko na. Morning. Linakad ko na. Dito kami kakain.
Okay. Ito na nga pala yung aming pagkain. Kakain na kami. So masarap yung ano nila. Tapsilog. Sarap. The best. May sasawan ka pa ha.
Siyempre. Anghang yan.
Best. Masarap.
Si, pa si Papa kasi nagpadala nun eh. Nung pagka-uwi niya po.
Okay. Yan. Tapos na kami kumain. Uwi ang time na. Pero medyo mainit.
Uwi na.
Sarap nung ano, tapa nila. Sulit na sulit yung bayad namin na sa isang daan sa order. O yan o. Ha?
Sunglass.
Oh. Dalawa yung ano niya eh.
Hindi nakakasilaw.
Okay. Yan, nakatapos na kami. Ito silang na kami, ito silang.
Hindi kagaya dati, pag ganito kainit, nabubulag ako.
Ngayon, di na.
Hindi na. Sarap sa mata.
Siyempre maganda na eh. O ba naman magsuot ng four thousand? <laughs> Sana all. <laughs> Yan, parking na ulit kami. Lakas oh. Lakas oh. Okay, dito na kami sa Molino Boulevard. So, na ako ng bahagya. Ayan sila sa uli. So, yan, galing kaming Davilan. Tapos, na, medyo natagal lang kami doon sa ano, pagkain. Medyo matagal ng bahagya yung pagka-reserve. Kaya lang, sulit din naman ang paghihintay kasi masarap.
So, yan kami tatlo na lang. Wala si Jay. Yan, Jay, nasa ka na? Shoutout sa'yo. O nga pala, shoutout nga pala sa mga tropang Golden City. Yan. Sa tropang Salinas. Sa mga tropang Kamote Boys, yan. Malubog. Kami na lang tatlo, brother sa si Joshua Vlogs. So ayan, dito na lang ulit yung aming video ng tatlo. Hindi ko alam kung kailan kami, saan kami sa linggo. Bye! Nga pala, shoutout nga pala sa mga bagong nag-subscribe. Salamat sa inyo. Sa mga nag-subscribe dyan, shout out po sa inyo. Salamat, salamat. Yan, yan, dito na mga idol. Bye!